Good day mga boss, meron tayo ngayon ditong Lancer. So ito mga bossing, uh, hindi umaandar, hinatak na lang ito kagabi. So dinala sa atin ito kagabi nila boss dahil hindi na nila mapaandar mga bossing. So dito mga boss, kung makikita nyo, uh, sumabog yung langis niya mga bossing. So tumapon yung langis niya dito sa baba. So, dito nanggagaling mga bossing sa uh, oil sending unit mga boss. Dito tumatagas. Ayan, ito, ito. Ito yung dahilan kaya tumapon yung langis niya sa baba. So tapos nag-i-indicate yung sa panel gauge mga bossing. Kaya magsisiris tayo mga bossing. Kasi nalobat na yung battery niya na yan. Try natin kung aandar. Ayan. On ignition mga bossing. So ayan. Ayan, start natin. Ayun. Ah, makikita niya mga boss, umandar naman. Kaso napakababa ng minor niya. Ayan. Tapos nakailaw yung oil sensor. Ibig sabihin may problema dun sa oil sending unit natin mga bossing. Ayan o. Sobrang baba ng idle, nasa two hundred R P M lang. Try natin i-rev mga boss. Yun, low power. Ayan, low power mga bossing. So try ulit natin. Ayan mga boss, uh, didiin, didiin tayo sa gas pedal. So tingnan natin kung ano mangyayari. Ayan mga boss, di, pagka sinagad ko yung gas pedal, hindi pa siya umaabot. Ayun, hindi pa siya umaabot ng three thousand R P M.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Ayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Sa Amboo Works, serbisyo'y kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira. Engine overhaul, walang problema sa aming mga eksperto'y handa, trabaho'y sisimulan. Auto parts, kompleto aming
So mga boss, uh, ito binaklas natin yung servo. So titingnan natin itong mga gear ng ano niya, ng loob niya.
mula sa bolts at nuts hanggang sa pyesang mahalaga't kailangan. Auto parts, kulay na Ibibigay namin.
Yan mga bossing. Tuyong-tuyo na yung ano, yung lubrication ng gear. So tingnan natin kung okay pa itong mga gear niya. Ay mga boss, sobrang higpit. Sobrang higpit na nung ano, ayan o, nung torpedo gear niya. So halos mabasag na siya, ano. Ayan. Stock up na boss yung ano, torpedo gear. Ayan, nadurog na. So nadurog na yung torpedo gear niya mga bossing. Ay mga boss, kung nakikita nyo, nagkadurog-durog na yung torpedo gear niya. So hirap hirap tayong i ano, iangat siya kasi nga stock up na yung ano, yung loob dito, naka naka-thread kasi dito yung sa loob. So medyo mahirap siyang iangat dahil natuyo na yung lubrication sa loob mga bossing. Yun mga boss. Ayan, nadurog na yung torpedo gear niya. Sobrang higpit ng ikot niya. Yun mga boss, ito na yung bago nating repair kit. So ito yung lalagay natin sa servo niya mga bossing. So ayan. So bago na to, dito natin lalagay. Malinis yung servo mga boss. So ito ang lalagay natin dito sa loob para all goods na ulit siya. Ito mga boss, meron tayong ano, eh, lubrication grease tayo dito. Ayan. So ito yung pinang-lubricate natin sa loob ng gear mga bossing. Ah, ito palang uh, servo gear mga bossing, may maintenance to every six months dapat ma-lubricate nyo siya para hindi nag-i-stack up. Yan mga boss, uh, naikabit na natin tong uh, mga gear ng servo niya dito sa loob. So nakumpleto na natin mga bossing, na-lubricate na natin lahat. So nalinis na rin natin to sa B-screw. Ito, nilinis na rin natin para wala nang ano, carbon. Ayan, makikita nyo. So malinis na yan. Kakabit na natin to dun sa kotse mga bossing. Ayan mga boss, eh, kakabit na natin tong servo.
Mawawala na. Amboo Works, Amboo Works, tawag lang sa amin. Problema mo sa sasakyan, agad namin aayusin. Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Ayos na tayo.
Ayan mga boss, nalinis na natin yung servo.
Sa Amboo Works, problema'y mawawala na.
O, testingin natin ngayon mga bossing kung, kung may pinagbago sa andar niya. So yun lang muna yung ginalaw natin mga bossing. Pero i-change oil kasi natin to. Palitan natin ng langis, tsaka filter. Tapos i-tune up na rin natin mga boss. So yan, try natin mga bossing i-start no.
Ayun, nadinig ko na yung servo, gumana na siya.
Kalidad mula sa maliit
So, testingin natin kung magkakaroon ng cold start or tataas yung minor niya.
eksperto'y handa.
Ayan. Uh, start natin mga bossing. Oh, wait lang. Okay. So, hindi ko na ikabit yung, yung socket ng map sensor. Makakabit lang natin itong map sensor. Ayan. Ayan, testingin natin.
Kompleto aming imbakan. Mula sa bolts at nuts hanggang sa mga piyesang mahalaga't kailangan. Auto painter, kulay na
So, ayan mga boss, start tayo ng engine. Ayan. Ayan mga boss, uh, cold start tayo mga bossing. Nasa one thousand one hundred R P M yung idle natin. Tapos wala na yung ano, yung ilaw ng oil. Yan, kasi napalitan na natin ng bagong ano, bagong oil sending unit. Ito mataas na yung minor niya. Ayan oh. So try natin i-rev mga bossing kung hindi siya low power. So ayan mga boss, uh, low power pa rin siya. So meron pa tayong po pwedeng uh, maging dahilan kung bakit low power. Yan mga boss, uh, low power pa din yung kotse kahit na nalinis na natin tong servo. So uh, try natin palitan itong ano, map sensor mga bossing. So wala siyang check engine dun sa panel leads pero low, uh, low power. Uh, try natin to mga bossing kung napalitan natin to eh gaganda yung under niya.
Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Amboo Works, Amboo Works, tawag lang sa amin. Problema mo sa sasakyan, agad namin aayusin. Amboo Works, asahan nyo na para sa maayos na biyahe.
Ayan mga boss, umaandar tayo. So try natin pigain ulit yung gas pedal kung low power pa din.
Yun, medyo nagbago ng konti pero hindi pa siya ganun kaganda mga bossing.
Problema sa aming mga eksperto'y handa, trabaho'y sisimulan.
So hanapin pa natin kung ano pa yung pupwedeng dahilan.
Auto parts, kompleto aming imbakan.
Yan mga boss, napalitan na natin ng spark plug tapos bagong spark plug seal. So palyado pa rin mga bossing, low power pa din. Uh, ang gagawin natin ngayon mga boss, yung ano natin, yung fuel filter mga bossing, papalitan natin yan. So try natin palitan, pagka hindi pa rin nagbago, so sa ibang ano na naman tayo mga bossing, sa ibang parts naman tayo. Ay mga boss, kinlas natin yung timing belt cover dito sa baba. Ayan o. So basang-basa mga boss itong ano, yung baba niya. Galing dito sa crankshaft. Papalitan natin yung oil seal dyan mga bossing para ma-shape natin yung timing belt natin.
Tune up para sa mas maayos na pagpapatakbo, sasakyan mo'y aalagaan para sa mas mahabang paglalakbay mo. Car aircon, init ng araw, di na kailangan pang katakutan. Sa Amboo Works, lamig ay mararamdaman. Scanning Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na.
Ay mga boss, palit tayo ng bagong timing belt saka tensioner.
Sa Amboo Works, serbisyo'y kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira.
Tapos papalitan natin yung ano, yung crankshaft oil seal niya.
Engine overhaul, walang problema sa aming mga eksperto'y handa, trabaho'y sisimulan.
So ito yung tumagas, yan. So nag-leak to mga bossing. Papalitan natin ng bago.
Auto parts, kompleto aming imbakan. Mula sa bolts at nuts hanggang sa mga piyesang mahalaga't kailangan. Auto painter, kulay na gusto mo ibibigay namin. Sasakyan mo'y magiging bago, makintab at maniningning. Fiberglass maker, sirang bahagi ayusin. Gamit ang husay at galing, sasakyan mo'y bubuhain. Chain oil, regular check-up, kailangan natin para sa maayos na takbo at mahabang buhay ng makina ng sasakyan. Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo.
Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Tune up para sa mas maayos na pagpapatakbo. Sasakyan mo'y aalagaan para sa mas mahabang paglalakbay mo. Car aircon, init ng araw, di na kailangan pang katakutan.
Yan mga boss, uh, binaklas natin tong fuel pump dito sa tangke niya.
Sa Amboo Works, lamig ay mararamdaman.
Binaba natin tangke. So ito nakita natin mga bossing.
Scanning, problema'y madaling matukoy sa advanced technology.
Ah, nakita niyo yan. Ito.
Ayos agad ang sasakyan mo.
Ayan.
Kaya kung may problema sa sasakyan mo, Amboo Works ang solusyon para sa'yo.
So yan yung nakalagay na o-ring sa kanya. Pero ito, hindi, hindi ito dapat tong nakalagay na o-ring.
Tunog ng makina,
Dapat isang makapal lang at saka isang uh,
handa na ba kayo?
isang ano, yung plastic. Hindi dapat to.
Problema'y mawawala na.
So ngayon, subukan natin tong ano, palitan. Papalitan natin yung fuel, fuel pump niya mga bossing. Kaya mga boss, mayroon tayong bagong fuel pump.
Problema mo sa sasakyan, agad namin aayusin.
Ito yung hinahanap natin na wala doon sa sa ano niya, sa fuel pump niya. So mga boss, dito nakalagay yan. Ayan. Tapos ipapasok natin dito sa loob.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Sa Amboo Works, serbisyo'y kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira. Engine overhaul, walang problema sa aming mga eksperto'y handa.
Kaya mga boss, uh, naikabit ko na yung fuel pump.
Trabaho'y sisimulan, auto parts, kompleto aming imbakan.
Uh, testingin natin. Salpa ko lang itong socket ng
Mula sa bolts at nuts hanggang sa mga piyesang mahalaga't kailangan.
ayan. So, ayan. Yan mga boss, napalitan na natin yung fuel pump sa tangke. Pero tinesting natin eh, ganun pa rin, palyado pa rin mga bossing. So low power pa din mga boss.
Ayusin, gamit ang
So, ngayon ang papalitan naman natin is ano, yung distributor mga bossing. Ayan, sinalpakan natin ng ng matinong distributor galing to sa kotse na running mga bossing. So ito distributor natin na pinalit. So ito yung sa kanya mga boss. Ito. Ayan.
Uh, tinesting lang natin to mga bossing, yung distributor na yan, para malaman lang natin kung ito ba yung problema ng low power mga boss. So yung fuel pump kasi mga bossing, nagko-cause din yan ng low power mga boss. So napansin natin doon sa fuel pump niya eh uh, maluwag yung ano, yung rubber niya. So pwede rin doon na magkaroon ng singaw. Tapos inayos na rin natin yung wiring doon kasi nakita nyo may sunog yung ano niya. So dito mga boss, uh, mag-start tayo ng makina. Ayan, start tayo ng engine mga bossing. Ayan mga boss, sa mga gustong mag-D I Y pala ng ganitong problema. So kailangan mga bossing meron kayong pamalit na pyesa para hindi agad kayo gagastos kung sakasakali yung papalitan yung pyesa is buo pa. So ngayon yung mga pinalitan natin pyesa na alam naman natin buo, ibabalik lang natin yan mga bossing para si owner is hindi gumastos ng malaki. So yung fuel pump mga boss, yun, uh, hindi na natin tatanggalin yung pinalit nating bago kasi uh, yung fuel pump niya is ano, uh, mahina na rin yung bomba. So papakita ko na lang sa may-ari mamaya pag dumating siya. Papa-testingin natin yung fuel pump kung gaano kalakas yung bomba. So yung, yung nakalagay ngayon dito sa uh, tangke natin mga bossing is bago na. So wala tayong ipag-aalala doon kasi maganda siyang magbomba. So ngayon mga boss, uh, testingin natin paandarin. Ayan. Ayan mga boss. Uh, dati mga bossing, dito tumataas ng three thousand R P M. So hanggang uh, kulang-kulang three thousand R P M lang mga bossing. Uh, i-rev natin. I-rev natin mga boss yung uh, makina. Tingnan natin kung nagbago na yung ano, yung revolution. Kung nasolusyon na ba natin yung problema ng makina na to. So tara mga boss, uh, tingnan natin pare-pareho mga bossing. Yan. I-rev ko. Ayan mga bossing, nakita nyo yung revolution. Uh, nag-high R P M siya. So umabot pa siya ng seven thousand R P M mga bossing. O isa pa.
Amboo Works, tawag lang sa amin.
Ayan mga boss, sa tingin ko na solusyonan na natin yung problema ng makina ni boss. Kasi maganda na siyang magalit, malakas na, powerful na siya. Hindi katulad kanina na pagka nire-rev ko is mababa ng R P M na inaabot niya. Nakasagad na ako sa gas pedal pero yung R P M niya sa panel gauge is three thousand R P M lang pababa mga bossing. Ayan mga bossing, hindi na rin namamatay yung makina, stable na yung engine niya. O kaya mga boss, stable na yung makina, wala nang panginginig. Ah, ngayon, uh, i-rev natin mga boss. So ayan, medyo matagal-tagal kasi itong hindi nahimas, kaya ayan, medyo marami tayong pinalitan. So yun lang mga bossing, sana nagkaroon kayo ng konting idea dito sa video ng ginawa ko. Maraming salamat.
Lamig ay mararamdaman. Scanning, problema'y madaling matukoy sa advanced technology. Ayos agad ang sasakyan mo. Kaya kung may problema sa sasakyan mo, Amboo Works ang solusyon. Para sa'yo, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na.